Alamin ang mga katotohanan sa likod ng mga katanungan.
Naranasan nyo na po ba ang makibahagi sa pagdurusa ng ibang tao? Naririnig nyo na po ba ang mga pagkakamali na ginawa ng inyong kapwa, at ang kanilang paghingi ng saklolo upang sila ay kaawaan ng Panginoon mula sa kani-kanilang mga pagkakamali? Ngunit wala kayong magagawa kundi hanggang sa pakikinig na lamang at itatago ang inyong nalalaman. Sa video na ito ay susuriin natin kung ano ang naramdaman ng isang pari matapos siyang magbigay ng sakramento ng pagpapatawad. Dito malalaman natin ang pagkakaiba sa mga turo ng mga pastor at pari tungkol sa paghihingi ng kapatawaran sa Diyos sa mga kamalian ng kanilang mga kaanib sa simbahan.
Kwento at Babala.
Isang pangyayari sa buhay ng isang pari na hindi po naranasan ng mga pastor o ministro sa ibang relihiyon. Ito ay tungkol sa panahon kung saan pagkatapos nilang pumunta sa upuan upang gawin ang sakramento ng pagpatawad sa mga taong nais aminin ang kanilang mga kasalanan sa harap ng Diyos. Kaya may maraming nagtatanong kung bakit karamihan ng mga pari ay hindi na kumakain sa araw na nanggaling sila sa confession box. Karamihan sa kanila ay hindi muna sila makausap ng sinumang tao o sa kanilang lay minister o kahit sa kanilang sekretarya. Maglalakad sila diretso sa kanilang kwarto, na parang may pinapasan na malaking suliranin. Minsan gabi na kung sila ay lumabas sa kanilang kwarto. Bago po natin tuklasin ang mga pangyayari sa buhay ng isang pari matapos siyang magpapatawad, suriin muna natin sa ilang minuto ang tungkol sa sakramento ng pagpapatawad. Kung ano ang kaibahan nito sa paraan na ginagamit ng mga protestante sa panahon na sila ay humingi ng tawad sa Diyos. Ang confession ay ang pag-amin o pagsabi ng katotohanan tungkol sa isang bagay na ginawa mo o nararamdaman mo. Ito ay maaaring tungkol sa isang kasalanan, isang pagkakamali, o isang damdamin. Ang pag-amin ay maaaring gawin sa isang tao na nagdadalamhati at nabagabag sa kanyang kamalian at naghahanap ng kapatawaran. Ang pinakakaraniwang ginagamit na tawag sa confession ay pag-amin. Ito ay isang malawak na termino na maaaring gamitin sa iba't ibang konteksto. Sa Simbahang Katoliko, ang pag-amin sa kasalanan ay tinatawag na sakramento ng penitensya o sakramento ng pagsisisi. Ito ay isang ritual kung saan ang isang tao ay nagsasabi ng kanyang mga kasalanan sa isang pari o iba pang kinatawan ng relihiyon. Ang pari o kinatawan ay nagbibigay ng kapatawaran sa ngalan ng Diyos. Ang pinakamahirap na bahagi ng pag-amin sa kasalanan ay ang pagkilala sa isang tinawag na kasalanang mortal. Madalas tayong nagtatanggol sa ating sarili o naghahanap ng mga dahilan para sa ating mga aksyon. Narito ang ilang karagdagang hamon na maaaring makatagpo ng tao sa pag-amin sa kasalanan.
Unang-una, takot sa kahihiyan. Maaaring mahirap aminin ang ating mga pagkakamali dahil natatakot tayo sa kahihiyan o paghatol ng ibang tao. Pangalawa, takot sa parusa. Maaaring natatakot tayo sa mga kahihinatnan ng ating mga aksyon, kaya't hindi natin gustong aminin ang mga ito. Pangatlong, pagtanggi sa katotohanan. Maaaring mahirap tanggapin na nagkamali tayo, kaya't tinatanggi natin ang katotohanan. Pang-apat, kawalan ng tiwala sa sarili. Maaaring hindi tayo naniniwala na kaya nating magbago o magpatawad sa ating sarili. Ang pag-amin sa kasalanan ay isang mahirap ngunit mahalagang proseso. Kailangan ng lakas ng loob, katapatan, at pagnanais na magbago upang magawa ito. Ngunit, mali po ang pagkakilala ng ating mga kapatid na protestante tungkol sa pagpatawad ng mga pari. Nagpapatawad po sila sa pamamagitan ng pangalan ng Diyos mismo at hindi sa pangalan nila. Narito ang ilang halimbawa ng mga panalangin na sinasabi ng isang pari pagkatapos magpatawad ng mga kasalanan. O Diyos na mapagmahal, patawarin mo ang iyong anak na ito sa kanyang mga kasalanan. Bigyan mo siya ng kapayapaan at pag-asa. Tulungan mo siyang magsimula ng panibagong buhay na puno ng pagmamahal at kabutihan. Ito ang panalangin ng pari para sa pagpalakas ng loob. O Diyos na makapangyarihan, bigyan mo ng lakas ng loob ang iyong anak na ito upang harapin ang mga hamon sa kanyang buhay. Tulungan mo siyang manatili sa iyong landas at gumawa ng mabuti. Ito naman ang panalangin ng pari para sa pagbibigay ng muling pag-asa sa buhay matapos magbabago. O Diyos na puno ng pag-asa, ibigay mo sa iyong anak na ito ang pag-asa na kailangan niya upang magpatuloy. Tulungan mo siyang makita ang kabutihan sa mundo at manalig sa iyong pagmamahal. Ang mga panalangin na ito ay mga halimbawa lamang. Ang mga pari ay maaaring magbasa ng iba't ibang panalangin. Depende sa kanilang pananampalataya at sa pangangailangan ng mga taong nag-amin ng kanilang mga kasalanan. Subalit, hindi natin maririnig na inangkin ng isang pari ang kapangyarihan ng pagpatawad kundi binigay lamang ito sa kanya bilang isang autoridad mula sa Panginoon. Na mababasa natin sa Ebanghelyo na ayon kay Apostol Juan Kapitulo 20 versikulo 22-23. Ito ang sinabi ni Jesus. Pagkatapos, sila'y hinangahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung patatawarin ninyo ang mga kasalanan ninyo man ay pinatawad na ang mga iyon, subalit ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad." Kaya, isa sa pinakamalaking gawain ng isang pari ay bilang sumbungan ng mga pagkakamali mula sa mga nagkasala, dahil ito ay gawain na nais ng Panginoon na ipapamana sa kanila ayon sa Biblia.
Sa mga protestante, ang pag-amin sa kasalanan ay isang personal na bagay sa pagitan ng tao at ng Diyos. Walang partikular na ritual o proseso na dapat sundin. Narito ang ilang paraan kung paano maaaring humingi ng tawad ang mga protestante. Sila ay manalangin. Ang panalangin ay isang mahalagang bahagi ng pag-amin sa kasalanan para sa mga protestante. Ito ay base sa aklat ng Unang Juan Kapitulo 1 versikulo 9 na nagsasabi, "Subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito. At lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid." Ngunit ang talata ay hindi po naman nagsasabi na maaring diretso na tayo sa Diyos upang humingi ng tawad sa mga mortal nating pagkakamali. Para sa kanila, maaari silang manalangin ng direkta sa Diyos, humihingi ng kapatawaran at nagsasabi ng kanilang mga pagkakamali. Subalit, malinaw na ito ay isang paglabag sa autoridad na binigay ng Panginoon sa kanyang mga pari. Ito ay isang paglabag sa pamamaraan ng Diyos sa pagpapatawad ng isang mortal na kasalanan. Dahil dito ay para sa kanila ay walang bisa ang autoridad na ibinigay ng Panginoon ayon kay Apostol Juan. Ayon sa kanila, ang paggawa ng kabutihan sa iba ay isang paraan din ng pag-amin sa kasalanan. Ito ay pagpapakita ng pagsisisi at pagnanais na magbago. Para sa mga protestante, ang pinakamahalaga sa pag-amin sa kasalanan ay ang tunay na pagsisisi at pagnanais na magbago. Hindi mahalaga ang partikular na ritual o proseso, katulad ng ginawa ng Simbahang Katoliko, o hindi na mahalaga na may autoridad o wala. Basta't lamang na ang isang tao ay nagsisikap na makipag-ayos sa Diyos at magbago ng kanyang buhay. Kaya ang mga pastor at ministro ay hindi makakaranas ng mga pagdurusa katulad ng mga pari. Hindi nila mararanasan ang mga pinagdaanan ng mga pari sa panahon ng kanilang pagpapatawad ayon sa kanilang autoridad. Ganito ang mga posibleng nagaganap na pangyayari sa loob ng kumpisalanan. Sa isang upuan ng confession box, kung kailan ang isang pari ay kaharap niya ang taong mangungumpisal, ay naghahalo ang mga makulay na emosyon na maaring maramdaman ng isang pari. Dahil alam niya na sa oras na yun, makakarinig naman siya ng hindi pangkaraniwang mga salita mula sa bawat individual na umaamin ng kani-kanilang mga kamalian sa kanyang harap. Minsan may sempleng kasalanan lamang ang kanyang maririnig na ikinumpisal sa kanya. Subalit, sa bawat kumpisal, hindi maiwasan na may magsusumbong sa kanila na napaka-confidential at napaka-pribado sa tenga ng isang tao. Katulad ng pag-aamin ng isang nangungumpisal na siya ay nagkasala sa kanyang asawa. At nangyari na ang kanyang asawa na pinagtataksilan ay ang matalik na kaibigan ng pari. Tulad ng isang pagpatay, sa oras na umamin ito ay naghahalo ang takot at pangangamba ng isang pari na nakikinig habang ang kasalanang ito ay kanyang pinapakinggan.
Iilan lamang ito sa mga maaring maririnig ng isang pari sa loob ng confession box. At ito ay magdudulot ng pagkabahabag para sa kanilang isip, dahil sa batas ng kumpisal na ang isang pari ay hindi maaring magsumbong sa ibang tao o kahit sa kapwa nila na pari, tungkol sa anumang kamalian ng isinumbong sa kanya ng bawat kaanib na nangungumpisal. Dahil sa batas ng kumpisal, ang pagbabahagi ng kasalanan ng isang individual sa iba ay isang mortal na kasalanan ng isang pari. Kaya halimbawa, kung mayroong 50 na taong mangungumpisal sa harap nila, sigurado na sila ay manghihina at malulungkot. Dahil sa mga naririnig nila na walang ibang paraan kundi itago na lamang ang mga ito sa kanilang isip at puso. Yun ang dahilan na minsan mawawala ang kanilang gana sa pagkain. At nakakatulog na lang sa mahabang oras pagkatapos na sila ay nagpapakumpisal. Ito ang sakramento na nakibahagi ang isang pari ng kanyang pagdurusa sa bawat tao na nagkasala sa batas ng Diyos. At ito ay malugod na tinanggap ng bawat pari na nagiging kanilang gawain sa pag-aalaga sa mga kaluluwa ng mga anak ng Panginoon. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.